Wala. Hmm. Hmm. Oh. Oh, shutdown ka, boy.
Play some games.
Sorry.
Another one.
Hmm. Oops. Kaya yun, guys. Kita nyo. So, ayun na nga, guys, no. Try nga natin mag solo rank game na Lylia. Grabe. Tingnan mo yung kampi namin. Sabi ko, support, support Lylia na ako, guys. Pero pinilit pa rin mag-Chang'e. Tapos pinilit pa rin mag one one.
Five seconds till the enemy reaches
Grabe, guys. Tingnan mo, wala, wala kaming fighter. Kaya gra- ano talaga? Iba talagang utak, guys. Pag, kaya ang hirap, ang hirap mag-solo. Hindi pa rin ayos yung matchmaking, guys. Grabe, kaya mas recommended pa rin trio, duo, five man, mga ganun. Pero pag yung ganto solo, medyo mahirap talaga. Di ko alam ba't nag <laughs> Kaya ano, I feel you guys, yung mga nagsosolo dyan.
Let me show you some magic.
So yun, back to the game. Ito nga, hindi tayo, aggressive gameplay tayo guys. Harap, harasin natin tong dragon. Harasin lang natin kasi syempre, pag Lylia kahit level one, marami kang skill.
Indeed.
So yan, tingnan nyo. Haras-haras lang. Boom! And then go with the flame shot para makill mo. Kita nyo guys.
Hmm. I'm definitely not a crybaby.
And then yan. Paputok lang na paputok. Mm-hmm.
We can be indeed.
Yan, tas dito, gold lane sana tayo eh. Kung sakali. Kaso nag-ano talaga, nag one one. Pero okay lang. Kaya mo na guys. Buhatin na lang natin tong mga to.
Come on, let's
So yun guys, kita nyo, level three na tayo, level one pa rin tong dragon. Eh, nag level two na. Pero ano, hirap na hirap siya. Naharas, naharas ng naharas eh.
Adults are so boring.
So yan, clear clear lang tayo.
I don't want to grow up.
Kita nyo guys, ang capability ng Lylia, napakabilis mag-clear. Grabe, ito talaga pinaka ano, itong pinaka favorite ko na pure mage, Lylia. Grabe.
Initiate retreat.
So yan, di pumalag yung dragon. Level four na tayo, siya level three.
You will
O, kita nyo, bumalik buhay ko. Tapos marami pa akong skill.
won't you?
Hmm.
You have slain an enemy.
Patay na naman guys. Kaya grabe, grabe capability talaga ng isang Lylia.
An ally has
So yan, kuha tayong gold. Gold plate. Then na, pumunta na itong Pharsa.
Show you some magic.
Buti level three pa lang siya. Tayo ano na, magle-level five na. Kaya ang ganda din talaga na ito eh.
slain.
Oops, dahil nakaano tayo.
You will join me In the adventures, won't you?
Tuturo ko sa inyo mamaya guys yung build. Yeah. Op, yeah. Sidestepan nyo lang yan. Sidestepan nyo lang yung Pharsa.
Hmm, I'm definitely not a crybaby.
Hmm. Yan, tapos kunin natin tong crab. Mag-ulti na tayo para mabilisan.
You will join me in the adventures, won't you?
Yan.
Turtle resurrecting soon.
Kaso parang may error ako dito.
Hmm, I'm definitely not a crybaby.
Hmm.
You have been slain.
Yun ang error ko.
Oh,
Dapat umatras na ako. Kasi may pam-burst na yung Pharsa. Pero babawi naman tayo dyan mamaya.
Fortune the bold.
Tingnan nyo guys, oh. Yung one one namin, zero two na. Partida, sinasamahan pa yan ng tank. zero two na siya. Ling namin, hirap na hirap.
There's never a final mission.
Hmm. So yan, tingnan natin kung makaka-back up tayo dito. Kawawa naman yung Ling. Yung Pharsa. Doon tayo sa Pharsa. Gantihan natin yan. Kaso nakatakas eh.
you know, magic
Ally has been slain.
Yan, pinatay yung dalawa kong kampe.
will deeply connect us.
Pinatay si Ling, tas si Chang'e. Eh kaso bumalik. Bumalik si Pharsa. Huli ka.
You have slain an enemy.
Bumalik si Pharsa. <laughs> Anong dahilan bakit bumalik ka pa dun? Kaya guys, pag low na low na, huwag kang babalik. Promise. Mamamatay lang kayo. So yan, nagpalit na saya. Nag-switch na. Hirap na kasi yung Dragon. Kaya pumalit naman to si Jawhead.
Come on, let's play some games, please.
Eto, medyo kaya ko i-burst na ito. Sa sobrang bilis na ito, hindi na ako makapag-ulti. Tignan natin kung kaya ako ma-burst down ng Jawhead.
Hmm, I'm definitely not a crybaby.
The enemy has slain the turtle.
So yun, tignan nyo guys. Lahat ng objectives nasa kalaban. Turtle, tas yung mga crab.
Come, come, let me show you some magic.
Dapat ang crab sa bot lane, sa Ling dapat yun. Kaso hindi nakuha ng Ling. So yan, push-push tayo dyan. Buti umalis eh, no? Yung Jawhead mukhang kill kasi.
You know, magic will deeply connect us all.
Guys, isa pang tip, extra tip. Pag dadalaw kayo sa ibang lane, make sure nyo na maklik-clear nyo.
Slain. Your team destroyed a turtle.
Okay guys?
Slain.
So yan. Hmm. Kita nyo? Item check nga tayo guys. So yun, naka-ano na ako.
Come on, let's play some games, please.
Naka-lollipop na ako. Going, going lightning truncheon na ako guys. Para mag-stack. Para mas malakas yung damage.
Our turret has been destroyed.
Adults are so boring. I don't want to Grow up.
So, yan. E di ang gagawin na natin dito. Tignan natin kung makakadalaw tayo. Clear lang. Tapos ikot.
We can be good friends, indeed.
Pero naabangan ko baka kasi ma-burst ako ng Jawhead. Guys, grabe ang isang Jawhead. Pag na-burst kayo, wala na. Jawhead, Gusion, yan.
You will join me in the adventures, won't you?
Medyo nag-iingat ako dyan. Khufra kaya ko pang anuhin niya, ilagan. Tsaka Pharsa. Pero pag yung Gusion, Jawhead, kaya ko burst down yan.
Battle spell is ready.
Come on, let's play some games, you.
So yan, nag-i-invade. Nag-i-invade sila. Kaso hindi ko nakita. May Jawhead pala dun.
Well played.
Whoops. Grabe oh, kita nyo oh. Dalawang pangalawang buhay ko na yan oh.
We can be good friends, indeed.
So ayun na naman yung Pharsa. Point. Point. Point.
Adults are so boring.
Grabe. <laughs>
I don't want to grow up.
Ginagawa mo. Oh, patay siya.
Turtle resurrecting soon.
Hmm, grabe. Tingnan yung Gusion, no?
Our turret has been destroyed.
Isang batuhan lang ng second skill. Sabog yung Chang'e eh. Kaya, imbis na pumik ng fighter eh. Wala. Hmm. Hmm. Oh.
Come on, let's play some games, you.
Oh, shutdown ka, boy. Sorry. Shutdown. Uy, two sixty plus ninety gold. Diba? Na-shutdown na natin agad.
Hmm, I'm definitely not a crybaby.
So na, guys. Medyo humihinga-hinga pa. Kahit lamang na lamang. Ako lang yung may pera, guys. Ako lang yung may mataas-taas na gold.
You will join me in the adventures, won't you?
Pero yung mga kampi ko, wala na. Tingnan tingnan yung ano namin. one one zero four. Grabe, guys. Ang pangalan na ito? Oh, wala. Jejemon.
Adults are so boring.
Attack the turtle!
I don't want to grow up.
So yun, di nagwawala na yung dragon. Pero ako mas pipiliin ko na lang i-def na lang yung top. Uy, bakit ako dyan?
I don't know myself either.
De-def na lang natin yung top. Pero ang bilis ng movement speed, oh. Hindi ako maka, ano. Kahit flame name shot ko na eh. Ba talaga pag Jawhead?
We can be good friends, indeed.
Hmm, pero clear-clear tayo. Guys, alam nyo bakit pinili ko Lylia pag solo rank game? Pag nagso-solo rank game ako, ang mga hero pinipili ko, Lylia,
Hmm, definitely not a
The enemy has slain the turtle.
um, ano-ano pa ba?
crybaby.
Yung may mga insurance. Yung tipong kahit ma-late game, kaya kaya nyo. Tapos kaya nyo protektahan sarili nyo. Yan, ganyan. Mga Lylia, mga Hanzo, tas marksman, mga mga Granger, yung mga ganong hero baga.
You will join me in the adventures, won't you?
Yung kaya nyong mag, ano, solo.
So ayan na, nagasim yung Gusion, no.
Adults are so boring.
Kaso wala, wala, walang ka, ano, respo-respo na mga kakampi.
Initiate retreat.
Masyadong naduwag na. Kaya yan, balik ulit tayong top.
We can be indeed.
Wala pa rin nangyari. Eh, tingnan natin ang item check. Tingnan guys, ako pa ang highest gold. Wala na akong buff. Hindi pa ako nasa gold lane, nasa X P lane ako.
Our turret has been destroyed.
Pero ako pa highest gold. Ayan, buti napatay natin tong...
I'm definitely not a crybaby.
Kaya ba?
Killing spree.
Hmm, nice one. Killing spree na ako guys. Ah, item natin guys, naka ano na ako.
Request backup.
Lightning. Going for the ano na ako. Tatry ko fleeting time para kaya ko talaga may pagsabayan sa lima.
An enemy has been slain.
Para ulti lang ako ng ulti.
Launch attack.
Adults are so boring.
Hmm. Patay na naman.
I don't want to grow up.
Yun, buti. Buhay pa.
Mega kill.
Hmm. Ayan, balik mo ng buhay. Mega kill na tayo guys.
You will join me in the adventure, won't you?
Diba grabe? Isa si Lylia sa pinakamasarap na mage gamitin. Nakaka-enjoy. Tas ang lakas. Buwabalik buhay. Basta tama yung pagkaano.
We can be...
Kaya guys, sana sa lahat ng mga naturuan ko nito ngayon sa Lylia, maging mage gods din kayo.
Your team destroyed a turret.
You will join
Lord
Kaya
me in the
resurrecting
abang-abang.
adventure,
soon.
Tingnan natin kung magki-clear pero wala.
won't you?
Kasi yun, nakita ko nandun yung Jawhead. Nas, naspatan ng Ling. Yan, clear na natin. Mabilisan.
Adults are so boring.
Hmm.
I don't want to grow up.
Tapos atras, atras, atras. Delegates, baka nandun sila. Baka nandun ng Gusion. Iba talaga eh, no? Pag yung pananaw mo sa pag nanonood ka ng replay sa on game. So ayan, ayan yung dragon.
Request backup.
Babak, ano natin? Babackline tayo.
An enemy has been slain.
Hmm.
Shut down.
Patayin dalawa. Nag-asim. Hmm. Oops.
Hmm.
Kaya yun guys.
Unstoppable.
Cry baby.
Kita nyo? Ma-out, makaka-outplay kayo ng kahit sinong hero. Basta gamit nyo Lylia.
Attack the Lord.
Isang, isang pindutan lang.
You know, the teachers connect up.
So yan, di kukunin na namin yung Lord. Kasi syempre walang Gusion, walang Dragon, walang Pharsa. Pwede go yan.
An ally has slain Lord.
Uy. Kuha na namin ng Lord. Item check ulit. So yun guys, nakano na tayo, fleeting time nga.
Your team destroyed a turret.
Baka fleeting time na tayo guys. Balik na lang ng balik yung buhay natin pag nakakakill.
Adults are so boring. I don't want to grow up.
Mm-hmm.
Battle spell in cooldown.
We can be good friends, indeed.
So, yan. Uwi muna tayo para may mana. Kasi tandaan nyo, diba guys, wala tayong buff. Walang blue buff. Kung, kung may blue buff to, kanina pa tayo panalo. Lamang na lamang tayo guys. So, yun. Di umasim yung Jawhead. Mapapatay kaya. Tingnan mo, wala silang damage sa Jawhead, oh. Hmm.
Monster kill!
Wala silang damage sa Jawhead.
Ult is not ready.
Ako pa nakapatay. Grabe talaga itong mga kampi ko.
Your team destroyed a turret. Battle spell in cooldown.
Kaya ang hirap mag-solo, no guys? Grabe.
Battles are so boring.
Oops. Oh, di ba? Kita niya, bumalik lang yung buhay. Hmm.
Enemy has been slain.
Kaso wala na, na-clear ka agad. Patay ka agad yung Lord kasi level one Lord pa lang.
Ult is not ready.
Pero hindi pa enhance.
Your team destroyed a turret.
Kasi ten minutes namin nakuha yung Lord eh.
Come on, let's play some games, please.
Oops. <laughs> Kala ko ako yung burst eh.
An ally has been slain.
So, yan.
Killing spree!
Hmm, patay yung Gusion.
Godlike!
Sabi ko, akin na lang yung buff na yan.
The purple buff.
Kaso wala, hindi pa rin binigay. Sige, doon na lang.
Thank you.
Doon na lang ako sa isang blue. Mali eh, dapat yung blue buff ng ano nyo, four. Dapat sa atin nagbabuff, nagbo-blue buff.
Battles are so boring. I don't want to grow up.
Kasi paano pag nabaliktad, edi hindi na siya makakabuff sa side ng kalaban. Kasi nandun nakapwesto na kagad yung kalaban. Kaya mali talaga yung ginagawa na.
We can be good friends, indeed.
So yan, item check. Yan, nakano na ako. Nakaka-Calamity Reaper ako. Guys, kaya ako nag-Calamity Reaper dito.
Ally has been
Dito lang sa game na to. Kasi ano, kailangan natin ng... Kailangan ko ng forty percent cooldown tsaka nung enhanced basic attack.
legendary.
Yes, puro skill to si ano, Lylia. Pero syempre, kailangan mo pa rin yan. Oops. Tingnan nyo guys, oh. Diba ang grabe pag yung forty percent cooldown ka, naka-max. At the same time, may fleeting time. Oh, diba?
An ally has been slain.
Patay lahat kasama ko.
Shut down.
Hmm, ginagawa nila. Kaso patay ata ako dito eh. Oh. Patay ako, patay ako.
Shut down.
Grabe.
Your team destroyed a turret.
Kaso nakasegue. Ito mo, Chang'e. Sumisegue ang Chang'e. Panis. Score. Ito mo score.
Thank you.
Si one one. Literal na one yung score. Tapos five deaths. Chang'e. six deaths. Grabe guys. Yun yung dalawang cancer eh.
Our turret has been destroyed.
Ayun oh.
So, yan. Lamang naman tayo. Gold lead naman tayo, guys.
Battle spell in cooldown.
Pero ako pa rin yung highest gold. <laughs> Ako pa rin yung highest gold sa team namin. Grabe. Going for ano na ako? Yung heart. Kasi kailangan ko, kailangan ko rin ng ano eh.
Let me show you some magic.
Ng sustainability. Yung kailangan ko magtagal, mag-last long sa Clash. Yung heart na yun guys, yung kumbaga katumbas nun parang Blade of Despair.
Initiate retreat.
Kasi parehas sila yung pinakamahal na item. Sa mage.
Come on, let's play some games.
Battle spell in cooldown. Lord resurrecting soon.
Sisit. Toink. Kita nyo. Pag naka-heart na ako guys, kunat na, kakapal na yung buhay ko. May dagdag kasing health points din kasi yun eh.
Launch attack! Battle spell in cooldown. Launch attack!
Ilan na ba? ten K na ako.
Hmm, I'm definitely not a crybaby.
Hmm. Kala mo may damage, yung walang damage yung Chang'e. Tapos ako, yan, nagde-decision making ako kung pupunta ba ako sa Dragon o dun sa mid.
Adults are so boring. I don't want to grow up.
Kaso mukhang patay na naman yung one one. Mamamatay na naman. Hmm, dahil sa katangahan. Hmm. Toink. Grabing utak yan.
Well played.
So yan, di respawn na tayo. Kahit kawawa na tayo dyan.
Slain.
Hmm. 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 Uy, tumalon. Pwede yan. Uy, grabe oh. <laughs> Kawawa kami sa team fight.
Let me show you some magic.
Wala man lang nakitang magandang set sa Tigreal. Poinks. Patay yung Tigreal. Grabe guys. sixteen minutes game na pala to. Kaya ang hirap.
You will join me in the adventures, won't you?
Wow. Mm-hmm. Oy. Yun, buti nag-asim yung Jawhead.
Enemy has been slain.
Nag-asim yung Jawhead, wala siyang buhay.
Attack!
Eh may item at item item naman na tong Ling na to.
You know, magic will deeply connect us all.
Kahit hindi naman kagalingan. So yan, try natin dito sa bot lane. Kakat natin para maging maluwag.
We can be good friends, indeed.
Hmm. Hmm, di ba? Kita nyo guys. Kunin ko pa sana to eh.
Adults are so boring.
Kinuha ko ba? O, kinuha ko.
I don't want to grow up.
Grabe kang one one ka eh. So yun, nagka-clash sila doon.
Enemy rampage.
Hmm, patay naman yung Chang'e.
Team destroyed a turret.
Ay, dito na yun. Nakatingin ako doon.
You have been slain.
Grabe guys. <laughs> Hindi ko na, hindi ako nakatingin sa hero ko. Nakatingin ako dun sa clash. Pinatay na pala ako ng Gusion.
Is more than
Kaya yun din. Akin error ko yun. Error ko yun. Dapat lagi din kayo nakabantay. Ayan, tingnan si one one. Sumugod. Panis. Wow.
Down.
Wow, panis. two six. Toink, two eight.
Kill.
Ay, three seven. three seven.
You have been slain.
Hmm, siling. Oh, galing. Nanaka.
Ult is not ready.
Oh, la.
fortune favors the bold.
Madami-dami ka na ring item. Pero ba't ang hina pa rin ng impact?
Nothing feels better than playing blade.
Grabe. Magkaparehas na ng score yung ano, yung parehas cancer. Duo ata to eh. Duo na cancer eh. Chang'e, tas one one.
We can be good friends, indeed.
Attack the Lord!
Grabe guys. So yan. Mag-lord daw kami, sabi ni Ling. Sabi ko medyo risky, pero mukhang naka-lifesteal naman siya.
You will join me the adventure, won't you?
So yan, di pilitin natin Lord. Bilisan natin, bilisan natin, bilisan natin. Flame shot.
Ally has slain Lord!
Boom! Patay Gusion.
Killing spree!
Nice one. Mm. Mm, tas, oh, nauntog yung Khufra.
Initiate retreat! An ally has been slain.
Mm, patay na naman si one one. three eight na. Tingnan mo, may Lord na kami.
Initiate retreat!
Imbis na wait Lord, wait for the Lord na lang, ginawa ng one one, nagpapatay na naman.
Mega kill!
Grabe yung utak yan.
Request backup!
Yan. So yeah, clear na natin to. Para hindi na mag-flow yung minion sa ibang lane.
You know, my they're teaching to make us talk.
Yan, clear na natin yan. Hmm, kahit ganyanin nyo ako.
You destroyed a turret!
Basta ma-end. Sige, go nyo na. O, namatay Ling.
Battles are so boring.
O, di ba guys?
I don't want to grow up.
Na-flow. Cleaner natin lahat ng lanes. Natapos ng minions.
Victory!
Grabe. Grabe tong mga to. Nireport ko tong one one eh. Pati yung Chang'e. Tignan mo. Grabeng utak yan guys. Shoutout segment. Shoutout kay John Ronald Sabal, John Cyrus Dizon, Senogis Place, Gerard Juanite, Matthew Balmes, Top twelve, Batangas Funny, Dwight Talara, Leonel John Ecolin, Louis Pagu, eh, Matthew Villanueva, Jade Relativo, Gerson Abernilia, Nald Alafat, John Chris Miguel, A. Stellan, Dovi Vlogs, Carl Santos, uh, Chinito Baby, John Kenneth Antero, John Ken Isaiah Paredes, Joker Ace, Joshua Bustamante, Joshua Vincent Vindua, Carl Justin, Ken Ivan Fonsuelo, Sad Vibes, and Jasper James Arisipe. Ingat kayo lahat dyan, guys. If gusto nyo pa makanood ng mga tips and tricks at the same time with highlight plays and mga W T F clips, just click on the subscribe button and then same with the notification bell and then punta nyo sa all para every upload na notified kayo at hindi nyo mamimiss ang mga latest uploads, okay? Thank you very much, guys.